Vice Ganda's Quake Relief Concert, comedy na may puso. Matapos ang malakas na lindol na yumanig sa Cebu, nagkaisa ang mga Pilipino sa pagtulong sa mga nasalanta. Isa sa pinakanagpasaya at nagpasigla ng pag-asa ay si Vice Ganda sa pamamagitan ng isang espesyal na event, Vice Ganda's Quake Relief Concert, Comedy for a Cause. Sa unang pagkakataon, ginanap sa Smart Araneta Coliseum ang concert na ito, kung saan pinagsama ni Vice ang katatawanan at kabayanihan. Sa gitna ng mga ilaw at halakhakan, ramdam ng lahat ang mensahe. Mas matatag tayo kapag nagtutulungan. "Laughter heals," ani Vice sa opening line niya. Pero higit pa sa tawa, nagpaiyak din siya sa emotional na segment kung saan ipinakita ang mga totoong kwento ng mga pamilyang nawalan ng tahanan. Dumaloy ang tulong mula sa mga manonood, mula sa simpleng donasyon hanggang sa malalaking pledges mula sa mga kumpanya at artista. Sumuporta rin sina Kathryn Bernardo, Daniel Padilla, Sarah Geronimo at Anne Curtis na naghandog ng espesyal na performances. Kahit comedy show ito, naging gabi rin ng pagkakaisa at pagmamalasakit. Sa pagtatapos, inanunsyo ni Vice na umabot sa 25 milyon ang nalikom na pondo, diretso para sa relief operations, temporary shelters, at psychological support ng mga biktima. "Hindi lang ako nagpapatawa, gusto kong magpagaling," sabi ni Vice, habang palakpakan ang buong Araneta. Ang concert na iyon ay hindi lang basta palabas. Isa itong paalala na kahit sa gitna ng trahedya, kayang maghatid ng liwanag ang tawa at malasakit ng isang taong may puso para sa bayan.